Yun, uh, isang magandang araw sa inyong lahat mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so ngayong araw na ito mga idol ay uh, maghahunting tayo ng gagamba mga idol, no? At uh, shout out nga pala sa mga O F W natin dyan. Ayan, sa mga magigiting natin ng mga uh, O F W. Yan, uh, shout out po sa inyo lahat. Sana'y mag-ingat po kayo lagi. At ngayon nga mga idol ay uh, umpisahan natin na uh, maghahanap ng Uh, gagamba. Dito lang mga idol, sa gilid pa rin ng kalsada mga idol. Ayan, gilid pa rin ng kalsada. Kaya minsan kung mapapansin niyo mga idol, maingay dahil sa mga sasakyan ng mga dumadaan mga idol. So ayan, uh, let's go mga idol. So ayan, check natin mga idol. Sana may gagamba. Sana may makita tayo. Yun. May nakita tayo dito mga lods. Marami sana mga idol, oh. Oh, kaso mga ano, uh, maliliit mga idol. Ayun, may nakita ko malaki doon mga idol, oh, sa taas. Doon. Kita ba mga idol? Isum ko nga, try ko isum. Oh, ayun mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, di ba? Ayan. Try pa natin zoom. Ayan. Ayan, oh, di ba? Ayan, malaki yan mga idol. So, kailangan natin ng panungkit mga lods. No? So, ayan na mga idol. Kailangan natin ng panungkit, no? Kailangan natin maghanap ng panungkit. Ito, oh. May mga gagamba mga idol, oh. Kaso, ano, maliliit mga lods. Ayan, oh. Hmm. Ano tayong panungkit? Ito, ito. Ito mga idol. Ayan. Hindi ko na lang ikat mga idol, no? Ito, panungkit na yan mga idol. Saan makuha natin? Saan makuha natin? Malaki yan eh. Yun. Nakuha natin mga lods. Ganda pala pag ano, umulan mga idol, oh. Ito. Yan. Yan mga idol, oh. Yan ang nakuha natin. Yan.
So, pasok na natin ito sa lagayan mga idol. Naka one zero na tayo mga idol ngayon. Ayan o. Dito pa rin yan mga idol sa gilid ng ano, gilid ng kalsada mga idol. Ayan o. Oh, di ba? Oh. May baka pa dun oh. So lagay natin sa lagayan yan mga lods. Ayan, uh, bali mayroon pa tayo nakita mga idol. Uh, good size din na gagamba mga lods. Good size din. Ayan o. Yung mga idol. So ngayon, kukunin natin yan mga idol. Kaso nahirapan tayo. Ano. Ah. Saan ba yun? Saan na yung nagtago? Yun. Yun siya. Ang daming gagamba dito sa lugar na to mga idol. Sa spot na to. Binabahayan talaga siya. Ay, alanganin pala. Maliit pala mga idol. Akala ko malaki. Ayan oh. Oh. Ayan. Kita nyo? Hmm. Balik natin to. Akala ko malaki. Akala ko good size na. Tiger pa naman sana mga lods. Balik natin yan dyan. No? Ayan. Binalik ko doon. Ayan, ah, so maghanap ulit tayo mga idol. Dito pa rin mga idol. Diyan natin nakuha yung, doon natin nakuha yung isa. Yung good size yung nakuha natin. Tapos dito naman yung gagamba na binalik natin. So, hanap ulit tayo mga idol. Bahay mga idol, oh, ng gagamba. Lah, dami mga gagamba dito mga lods. Ito, oh. Ayan oh. Oh. Daming gagamba dito na ano. Mga medyo maliliit pa nga lang. Ito mayroon tayo nakita, good size. Ayan mga idol. Ayan. Ito mga idol oh. Kita nyo yan mga idol. Good size yan mga idol. Good size yan. Kunin natin. Hmm.
Lagay natin sa lagayan mga lods. Yun, dito natin nakuha mga idol yung ano, yung pangalawa nating nakuhang gagamba. So meron tayong nakikita na naman dito mga lods. Oh. Ayan o. Yan. Yan. Kaso ano, alanganin siya mga idol. Maliit. Yan tayo. Tignan natin doon. Yun. May malaki doon mga idol. Kunin natin. So medyo mahirapan tayo pag-akyat. Ito. Mahirapan tayo mag-akyat. Pero dahil sa gagamba, kunin natin yun. Ayun oh, laki. Ah, hirap. Off ko muna mga idol yung camera, off ko muna. Uh, buksan ko na lang pagdating dyan sa taas mga idol. Oh. Dyan. Kasi mahirap pag-akyat. So ayun na nga mga idol, nakuha na natin. Uh, pinahirapan tayo nito sa gagamba na to mga idol. Ayan. So lalagay natin sa lagayan yan mga lods. Ayan, ang ganda oh. Oh. Diba? Ayun, uh, mayroon naman tayo nakita dito mga idol oh. Gagamba. Ayan oh. Ayan oh. Kaso maliit. Ayan. Alanganin. Ayan oh. Ayan. Alanganin siya. Diba? Alanganin. So ayan na mga idol, may naispatan naman tayo dito na gagamba mga idol. Ayan oh. Kung sakasakaling gagamba mga idol, ay bali apat na yung gagamba natin mga idol. Grabe, nagsilabasan talaga gagamba mga idol pagka ano pala, pagkatapos ng ulan, kinabukasan, ah, magsisilabasan yung mga gagamba mga idol. So sana gagamba mga idol. Ito. Malaki mga idol. Malaki gagamba. Yun. So hindi siya ganong kalakihan mga idol, good size lang. Ito. Oh. Yan. Mga idol. Bali kukunin natin mga idol. Ayan o. Kunin natin yan. Yan. Yan mga idol. Kunin natin. Mm. Ay! Ay! Nandito mga idol. Teka lang mga idol. Off ko muna. So yun mga idol. Nakuha ko na mga idol. Nandito sa kamay ko mga idol. Ayan.
Yun mga idol. Kuha ko na. Pang-apat na mga idol. So ayan na mga idol, may nakita na naman tayong gagamba. Bali ano, panglima na to na gagamba natin mga idol. At uh, good size din mga idol. Kukunin natin. Yun. Ngayon pag nakuha natin to mga idol, ah uh, panglima na mga idol, no. So ito siya mga idol, tigrihan din. Ay, nalaglag. Ayun. Nalaglag. Na, nawala na. Nawala na mga idol. Wala na. Sayang. Nawala. Tumalon. Ito. Ito. Nakuha natin mga idol. Check ko lang mga idol kung ano. Ay. Wala. Alanganin pala mga idol. Maliit lang. So, balik natin to. Balik natin mga idol. Ayan o. Yun. So, ayan na mga idol. Uh, bali hanggang dito lang yung video na to mga idol kasi uh, palubat na yung uh, uh, camera ko mga idol, no? Palubat na. So, yun. Uh, kung nagustuhan nyo yung video na to mga idol, paki-like, share, and subscribe mga idol. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat mga idol.